Sob, it's Ligaw time! Dito nakalagay mga kayamanan ni Sob dati. So, ang price nito ay Akasha Lodi! Ito ay uh, seventy-five inches. Sarap manood ng ano dyan.
Hoy.
Wala.
Namiss mo ba na nililigawan pa lang kita dito?
Yan ang sinasabi ko.
<laughs> Ikaw talaga y-
Patay na patay ka talaga sa akin. Magandang buhay mga kumpare. Ngayon meron tayong pupuntahan na biggest sale.
Saan?
Basta. Let's go.
Ba't dito?
Nandito kami ngayon mga kumpare sa... Ba't ang sama ng mukha?
Akala ko pupunta tayo sa big sale.
Mara... Maraming sale dito. Di ko lang sure kung kaya ng pambili natin. Pero eto, nakakamiss, di ba? Ayan o. Eh.
Bebenta na talaga.
Matagal na binibenta to. Ano, ngayon ka lang magdadalawang isip. Ituturo ko kayo kung ano yung mga ibibentang mga gamit kasi saglit lang nagamit talaga yung mga appliances dito before umalis sila sob. Tapos, sulit na sulit kasi hindi pa nalalaspag yung mga gamit. Na-stock lang na matagal, ipapakita ko sa inyo. Eto, let's go! Sob! It's Ligaw time! Ayun oh, dating kwarto nila Sob.
Unahin niya.
Yeah!
Wow!
Samsung T V dito sa master's bedroom. Dito sila Sob dati nanonood ng Viva Max. Ayan, kaso hindi ko alam kung ano yung price na ito. Message nyo na lang si Ate Johnny. At ito, mayroon din dito nakalagay mga kayamanan ni Sob dati. Itong Volt. Yan. Ang price nito ay thirty-eight K. Bibilhin ko sana to kaso brief lang malalagay ko rito eh. Ito, aesthetic na cabinet drawer. Ito from IKEA. Ang worth nito ay fifteen K only. Napa-aesthetic niyan par. Gustong gusto ko sanang kunin yan kaso nga lang walang mapapaglagyan sa bahay. Sisikip lalo. Pero solid. Ito naman, Yokohama T V. Murang-mura lang. six kiyaw. Ayan. Dito dati sila Mister Jello, tsaka sila Ares. Ayan, dyan sila nanonood ng Viva Max. Ayan, nandito ako ngayon sa dating entertainment room kung saan nagla-live si Sob. Ayan oh.
Di naman nakasaksak.
Ay, hindi pala nakasaksak. Pero for sale din to guys. Hindi ko lang ask yung last price. Tanong nyo na lang din si Ate Johnny kung interested kayo. Yan oh. Mabisa yan par.
Oh.
Ay, <laughs> hindi pala nagana. Tapos ayan, ito yung control niya. Napakabisa. T V na mas malaki pa sa akin. L G, hindi ko alam kung ilang inches to. Pero ang price nito ay tumataginting na ninety kiyaw lang. Yan ah. Nagamit lang to sa pag nagla-live si Sob, yung mga apoy-apoy lang dito sa YouTube. Yun lang.
Yes.
Yun lang talaga yung pinaka- pinagamitan nito. Tapos mga Netflix. Sofa na malambot. Pang tatlong tao, pero tingin ko kasya dito apat hanggang lima. Ah, palinis mo lang ng kaunti kasi nga na-stuck siya ng matagal. Pero ang worth nito ay forty-five kiyaw lang. Napakasarap tumambay dito. Ito yung main sofa set. Ayan oh, may kasama dala upuan. Yan. At may kasamang magandang babae dito.
Wow! <laughs> So eto nga sofa set na to, iningat-ingatan to noon kaya hindi masyadong inuupuan dahil para hindi madumihan. Ang price nito ay sixty-three K. Murang-mura na, napaka-aesthetic. Eto naman yung Sala T V, T C L, seventy-five inches, sixty-seven thousand. Sarap manood ng ano dyan.
Hoy.
Wala. Ito rin yung IKEA shoe cabinet na binili nila Sob tapos hindi niya nagamit kasi dito siya naglagay ng mga <laughs> sapatos. Dito sa uh, cabinet na to. Ayan. Kaya ito, hindi talaga siya nagamit. Itong uh, IKEA shoe cabinet na to, nine thousand pesos only. Kung gusto mo ingat-ingatan yung mga sapatos mo, mabisa to par. IKEA yan. Okay, ito naman kung saan kami kumakain dati nila Sob. Ito, Acacia yan na table. Acacia, Lodi! Ang worth nito mga kumpare ay sixty K. Ayan, ito Acacia na table, napakatibay. At meron siyang kasamang eight na upuan. Hiwalay na price din yan, seventy thousand naman yung mga upuan. Gorenje? Gorenje? Eh, hindi ko alam anong basa dyan, pero binibenta rin to. Ito yung uh, microwave tsaka oven, or oven tsaka microwave. Hindi ko alam anong pinagkaiba niyan par. Pero itong dalawa na to, mabibili nyo lang sa halagang eighty-nine kyaw. Ito, binibenta na rin pala yung four doors na ref. Ang brand nito ay Panasonic. seventy-five K ang price nito mga kumpare. four doors na. Hey! Gumagawa to ng yelo, alam ko eh. Dahil Panasonic yung ref nila Sob, etong washing nila eh Panasonic din. Uh, pang sixteen kilogram to. Water bazooka, inverter, marami ring mga features. At ang price naman nito ay thirty-nine K only. Ayan. O, hindi ka kasya dyan. Gusto mo ba to? Ah, kunin niyo to. Dali niyo to doon. Love. Uy! Love!
Dito ako.
Andiyan ka pala.
<laughs>
Andito kami ngayon sa dati naming kwarto. Yung pinagawa namin nga loaf bed.
Namiss mo ba nung nililigawan pa lang kita dito?
Yan ang sinasabi ko.
<laughs> Ikaw talaga yun.
Patay na patay ka talaga sa akin. Ha? Baby, ikaw lang talaga. Itong water tank, binibenta na rin. Meron dito kasama na inverter na pump. Intelligent inverter water pump. Ayan, tas meron din siyang mga filter doon, I guess. Filter yan. At ang uh, price na lang nito ay fifty-five K. Ito putik na yan. Halos hindi talaga nagamit ito kasi before kami umalis dito. Tsaka lang to pinakabit kasi nawawala na ng tubig nung sa ano, sa Prime Water. Prime Water! Ba't naman kasi laging walang tubig? Bale, yun na lang yung mga natirang gamit dito na for sale pa. At yung ibang mga na-check out na namin ni Jenna, eh pinalalamove na namin sa bahay. At yung mga available pa dyan, kung interested kayo, message nyo lang si Ate Johnny. Ayan, eto, lalagay ko yung kanyang Facebook. Para ma-finalize nyo rin yung price, check nyo rin sa kanila. Walang patong yan mga kumpare. <laughs> Message nyo si Ate Johnny, rekta sa kanila.
Direct.
May-ari ng bahay yan. Hanggang dito na lang, nakakamiss yung bahay, pero that's life. Life must go on. Diba? Hanggang sa muling pagbabalik dito sa bahay ni Sob one fifty. Let's go!